Naglabas ng video ang China Coast Guard na nagpapakita na sila umano ay nagsagawa ng mga pagpapatrolya sa mga katubigang teritorial sa Scarborough Shoal at pinalayas umano ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa lugar. Pero ayon naman sa Philippine Coast Guard, ang video ay gawa-gawa lamang umano ng China at puro kasinungalingan ang mga sinabi nito dahil matagumpay umanong naharang ng Philippine Coast Guard ang mga barko ng China Coast Guard. Alamin ang buong detalye mamaya. Habang muli na namang isinagawa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at ng Japan Maritime Self-Defense Force ang magkasanib na paglalayag sa West Philippine Sea upang pagyamanin umano ang kooperasyon sa depensa na nagpapatuloy sa matatag na paglago ng kooperasyong depensa sa pagitan ng dalawang bansa. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti.
This is China Coast Guard.
This is Philippine Coast Guard.
Sa update sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, abay naglabas ng video ang China Coast Guard na nagpapakita na sila umano ay nagsagawa ng mga pagpapatrolya sa mga katubigang teritorial ng Scarborough Shoal o sa tinatawag ng China na Huangyan Dao. Sinabi ng China Coast Guard na patuloy nilang pinalalakas sa mga pagpapatrolya sa mga katubigang ito na naaayon umano sa batas at naglabas umano sila ng mga babala at hinarang o pinalayas ang mga sasakyang pangdagat ng Philippine Coast Guard at sasakyang panghimpapawid ng BFAR na sangkot umano sa mga iligal na panghihimasok o mga nakakagambalang aktibidad.
Philippine vessel 9701. This is China Coast Guard 4305. China has indisputable sovereignty over the Huangyan Island and its adjacent waters. To avoid miscalculations, leave the area immediately and stay away from it.
Sinabi ng China Coast Guard na ang mga pagsisikap na ito ay lalong nagpapalakas sa pamamahala at pagkontrol sa mga kaugnay na lugar sa dagat at matatag na pinangangalagaan ang soberanya ng teritoryo at mga karapatan at interes sa karagatan umano ng China. Pero nang hingian ng komento ang Philippine Coast Guard, pinabulaanan ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore Jay. Tarriela ang pahayag ng China na sinasabing ang mga barko umano ng China Coast Guard ay hindi umano tumugon sa mga hamon na ginawa ng mga barko ng Pilipinas. Sinabi ni Tarriela na isa na naman umano itong propaganda video na inilabas ng China Coast Guard na buong pinagmamalaking naglalarawan ng tinatawag nilang mga regular na pagpapatrolya ng tagapagpatupad ng batas sa loob ng katubigan ng Bajo de Masinloc. Gaya ng dati, sinabi ni Commodore Jay na maingat umanong inedit ng China ang footage upang magpakita ng imahe ng kompletong kontrol at lehitimo.
报告禁止，我小艇已为黄岩岛领海基线2号点，水条件良好，正在按计划前往3号点巡逻执法。完毕。
Sinabi ng China Coast Guard sa isang pahayag na noong Sabado umano ito nangyari, ngunit taliwas ito sa pahayag ng Philippine Coast Guard dahil noong Sabado ay matatag na nanindigan ang BRP Cabra laban sa panghihimasok ng China Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa Zambales. Sa pahayag ng Philippine Coast Guard, patuloy na aktibong hinamon umano at hinarang ng barkong BRP Cabra ng Philippine Coast Guard ang paglapit ng barkong CCG 21562 ng China Coast Guard habang sabay na minomonitor ang CCG 3305 at CCG 4305 sa pamamagitan ng radar ng Philippine Coast Guard sa katubigan ng Zambales. Sa kabila ng mas maliit na BRP Cabra, abay matagumpay umanong napanatili nito sa layong 100 nautical miles ang mga barkong Chino sa panlabas na hangganan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Paulit-ulit na iginiit ng Philippine Coast Guard na ang presensya ng mga barkong ito ng China Coast Guard ay isang iligal na panghihimasok sa soberanong katubigan ng Pilipinas na malinaw na paglabag sa Philippine Maritime Zone Act, sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award na nagpapawalang bisa sa 9-dash lines ng China.
To China Coast Guard Vessel 21562. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. You are advised that you are currently sailing within the Philippines' exclusive economic zone, approximately 88 nautical miles from Palauig Point, Zambales, Philippines. In accordance with Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are a party, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic Zone. Your illegal activities will be reported to higher authorities. Over.
Sinabi ni Commodore Jay na ito mismo ang dahilan kung bakit hindi maaari at hindi nakikipag-ugnayan ang China sa isang mahalagang radio challenge ng Philippine Coast Guard. Ang mga hamon umano kasi ng Philippine Coast Guard ay matibay na nakabatay sa international na batas. Plano ng China na magtatag ng isang nature reserve sa Scarborough Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero sinabi ng Armed Forces of the Philippines na kung itutuloy ng China ang plano nito ay mayroon na umanong plano ang Armed Forces of the Philippines dyan at kikilos na ito.
The government has been very clear that all our actions will be to ensure that the integrity of the national territory will remain. In the event that There would be actions from the other side that are deemed escalatory. We have the appropriate contingency plans in place to ensure that not one square inch of our territory will be lost.
At sa ibang balita naman mga kabayan, isinagawa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at ng Japan Maritime Self-Defense Force ang ikatlong aktibidad ng kooperasyong maritime upang pagyamanin ang kooperasyon sa depensa sa West Philippine Sea na nagpapatuloy sa matatag na paglago ng kooperasyon sa depensa sa pagitan ng dalawang bansa. Ipinadala ng Armed Forces of the Philippines ang BRP Antonio Luna at isang Philippine Navy AW-159 kasama ang C-208B surveillance aircraft ng Philippine Air Force. Lumahok naman mula sa Japan Maritime Self-Defense Force ang kanilang JS Harusami at isang H-660K helicopter. Nagsagawa ang parehong puwersa ng mga serye ng mga aktibidad sa interoperability kabilang ang division tactics at maneuver kung saan ang mga kalahok na barko ay nagsanay ng mga kaordinadong paggalaw at pagpapanatili. Isinagawa rin ang isang cross-deck landing exercise upang maging pamilyar ang mga tripulante ng helicopter at mga tauhan ng barko sa pamamaraan ng bawat isa sa deck at mapahusay ang koordinasyon sa mga operasyon at aviation. Isinagawa ang aktibidad isang araw pagkatapos ng matagumpay na Philippine-France Maritime Cooperative Activity noong Biyernes sa katimugang bahagi ng silangan ng Mindanao na sumasalamin sa patuloy na pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines na palawakin ang kooperasyon at mapanatili ang regular na pakikipag-ugnayan sa iba pang mga puwersang pandepensa.